Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat at welcome tayo sa Pantabangan, Nueva Ecija. At habang nagbabiyahe nga po ako, ay nakikita ko ang ganda ng mga tanawin dito sa Pantabangan, Nueva Ecija. Papunta po tayo sa tawag nilang George Point. At ayan nga po, kapag nagdire-diretso ang biyahe mo, makita mo sa kaliwang side mo ang mga sign na ito, ang Dilamare, Dinosaur, at yung George Point. Diretso lang po yan. Habang nagda-drive po tayo ay talagang mag-i-enjoy naman tayo sa ganda ng paligid natin. At tanaw ko na nga po ang sign na ito, ang George Point. Maghahanap tayo ngayon ng parking natin na kung saan talagang mag-e-enjoy tayo sa araw na ito. Papasok na nga tayo dito sa loob ng George Point. Pero syempre, alam ko may babayaran tayo dito. At eto na nga, natatanaw ko na ang windmill nila.
Ganun po. Magkano po?
Day tour lang.
Ah, dito. Dito po natin, hindi po tayo abot sa dining park. Dito lang po.
Ito lang tayo. Matapos nga tayo magbayad ng one hundred pesos para sa ating day tour at yung Dino Farm ay two hundred to two hundred fifty yata ang bayad doon. Ay nagpark na nga tayo ng ating motor sa may itaas at matanaw nyo nga ang ganda nitong, um, windmill nila at tanawin dito sa George Point. At talagang nag-enjoy nga ang aking mga mata sa sobrang ganda, para kang nasa ibang lugar. At hindi mo akalain na merong ganito sa Pantabangan, Nueva Ecija. Kaya guys, invite namin kayo na magpunta talaga dito. Ano pa ba ang maaaring makita dito? Ayan, enjoy ko na. Walang tagahawak ng camera kasi nag-iisa lang ako, nag-solo ride lang ako. Video na ako. Hindi umiikot yung windmill nila pero okay lang. Maganda pa rin siya. Ayan. And guys, tignan pa natin ang ibang mga tanawin dito. Guys, watch this.